Kumusta mga bata? Tara at samahan niyo akong gumawa ngayon ng laruan na tatawagin nating Bouncing Bunny. Ang mga materyales na gagamitin natin para sa laruan na ito ay bond paper, ruler, lapis, glue, gunting, marker, at highlighter o kahit anong pangkulay na mayroon kayo. Sisimulan natin ang paggawa sa pagsusukat ng 1 inch o isang pulgada para sa kakailanganin nating paper strip. Pagtapos nating sukatin ang 1 inch ay gugupitin na natin ito. Kailangan natin ng dalawang strip. At gamit ang glue ay pagdidikitin natin ito. Sa dulo ng isang strip ay lalagyan natin ng glue. Tsaka ididikit ang isa pang dulo ng strip. Pagkatapos, itutupi natin ang papel kagaya ng aking ginagawa. Sundan lamang ang aking ginagawa. Tapos itupi. Ito ang magsisilbing katawan ng ating bunny. At sa natitirang bond paper, kuha ng bilog na bagay na maaaring gawing guide para sa pagguhit ng ulo ng bunny. I-drawing ang tenga ng bunny at ang kanyang mukha. Pagkatapos ay gugupitin natin ito. Pagkatapos gupitin, kukulayan na natin at idodrawing ang iba pang parte ng mukha ng bunny. Pagkatapos i-drawing, ididikit natin ito sa ginawa nating katawan niya. Ngayon, kailangan pa natin gumupit ng apat na maliliit na hugis para sa kanyang mga paa.
Gamit ang glue ay idikit natin ang kanyang mga paa sa kanyang katawan. At ito ang kalalabasan ng ating bouncing bunny. Sana ay nag-enjoy kayo sa paggawa ng ating bouncing bunny. Hanggang sa muli, paalam!